Alam mo ba kung bakit hindi lang pang-couple ang Valentine's Day? Oo, mas malalim ang kahulugan ng araw na to kaysa sa iniisip ng karamihan. Hello mga ka-JadesMart! Ako nga pala si JadesMar and welcome sa JadesmarTV. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na tiyak na may matutunan ka. Maraming nag-aakala na ang Valentine's Day ay para lang sa mga magkasintahan or mag-asawa. Pero ang totoo, ito ay tungkol sa pagmamahal sa lahat ng aspekto sa ating buhay. Pamilya, kaibigan, at higit sa lahat, ang pagmamahal natin sa ating Diyos. Sa halip mag-focus sa romantic relationship, bakit hindi natin gamitin ang araw na ito para ipakita ang appreciation natin sa mga taong mahalaga sa atin? Maliit na bagay, pero malaking impact. Pwede kang magpadala ng simpleng mensahe o sulat sa iyong pamilya o kaibigan. Gumawa ng random acts of kindness sa iba. Maglaan ng oras para sa sarili, para sa self-love and self-care. At higit sa lahat, tandaan natin ang pinakadakilang pag-ibig na natanggap natin, ang pagmamahal ng Diyos sa atin. John 3:16. Ngayong Valentine's Day, hindi lang dapat tayo naghahanap ng pagmamahal. Maging daluyan tayo nito. Hindi kailangang maghintay ng special na tao para maramdaman ang halaga mo. Ikaw mismo ay mahalaga at may kakayahang magpahayag ng pagmamahal sa iba. Kung nagustuhan mo ang content na to, huwag kalimutan na mag-like, i-share at mag-subscribe sa JadesmarTV para sa mas marami pang life-changing na usapan. Kita-kits sa next video. Bye! God bless you.